Ayan mga guys, at binuksan na yung ano dito, pailaw dito sa bayan ng Bugallon. Ayan, October thirty, seven ng gabi. Ayan, so alas siyete na ng gabi mga guys, no? Ayan, binuksan yung pailaw. So, maraming tao na nandito. So ayan, sobrang daming nag-abang mga guys, no? Sa pagbukas ng il- pailaw dito sa bayan ng Bugallon. Ayan.